Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Diretsahang inamin ni Alden Richards on national TV na nagkagusto nga siya kay Miss Universe Pia Wurtzbach at sa dating love team na si Maine Mendoza. Yan ang bonggang revelasyon ng Asia's multimedia star sa panayam niya sa Fast Talk kay Boy Abunda. Ayon kay Alden, from afar ang pagtingin niya noon kay Pia at never niyang nasabi sa beauty queen ang kanyang feelings. Sa Eat Bulaga, best friend sila ni Pauline Lunaye. So every now and then, si Pia would go there to say hi to Pauline, pahayag ni Alden. Nakikita ko siya na hindi nakaglam, yung puso niyang mabuti, and then after she won sa Miss Universe, parang grabe, dugtong na pahayag ni Alden. Papuri pa niya kay Pia kahit na napakarami na niyang achievement sa personal niyang buhay at sa career ay nanatili pa rin itong humble at marespeto. "I can attest that she has remained the same," say pa ni Alden. Samantala, matapang ding inamin ng Kapuso Mateen Idol at award-winning actor na na-fall din siya noon sa kanyang ka-love team na si Maine. Tinanong siya ng King of Talk kung nagkagusto nga ba siya kay Maine noong kasagsagan ng kanilang AlDub love team. "Yes, hypocrite po ako kung hindi. Ayoko pong sabihang alam niya but I did confess," pag-amin ng binata. Muli nabanggit ng aktor na super grateful and thankful siya kay Maine, pati na sa Eat Bulaga dahil sa mga blessings at swerteng dumating sa kanyang buhay. "Ang daming opportunities na dumating sa buhay ko because of it. I'm very grateful," say ng aktor. Tungkol naman sa pagkabuwag ng AlDub, parang break up na rin daw ito para sa kanya. Pero nilinaw naman niya agad na hindi lahat ng breakup ay masama at masakit. Kailangan daw talaga nila ni Maine ng growth at mag-move forward. Yan ang matinding pahayag ni Alden Richards. Thanks guys for watching and God bless everyone.